What's up mga katandem? Eh, makikita nyo kung paano ginagawa yung kalamay yan. Yun po yung mga kamay na hindi naguhugas ng ano. Yan. Ito po yung sekreto ng pampalasa ng kalamay.
Ayan, sarap niya.
Ah, kita nyo, oh.
Pa.
Yan, oh.
Ilan sa loob ate?
Oh. Ano sekreto?
Ha?
Oh, nadudumihan yung kalamay ko.
Kamay na hindi hinugasan, pinandukit pa.
Naku, patay tayo dyan.
Oo.
Uy, naka-live yan, Lisa.
Ay, ano ba? Kanina pa ako, ano na ano eh.
Yan, oh. Yan, sarap niyan, oh.
Naka-live yun, Lisa. Takay.
Hmm?
Joke lang mo yun.
Anong joke ay sinabi mo na?
Akala ni para na kaya eh.
Hmm. Ang init, no? Hmm. Yan. Guys, oh. Sarap, oh.
Tapos takot yung akin.
Oh, yan po yung paggagawa ng kalamay.
Ano?
Ah, ito yung ano, ito yung master sa paggagawa, paghahalo. Ah.
Kaway-kaway mangge.
Kaway-kaway dyan, oh. Yan. Ano ba sikreto ng kalamay? Ah. Konting halo-halo, parang ano, parang kalamay.
Ang hirap din ano.
Hmm.
Mamaya, ano yun eh, dudurog.
Hmm?
Ibig sabihin ngayon ka lang
Ito po yung pagluluto ng kalamay.
Mga tagay, mga katandem mo.
Nako, bawal sa akin yan, bawal sa health yan. Ah. <clears throat>
Ah, naging kayo daw.
Yan, ganyan po yung pagluluto ng kalamay. Mamaya maghahalo din tayo, guys. Panoorin nyo ako maghalo ng kalamay.
Eh, may maganda dyan, yung dalawa na.
Mamaya na pag-umpisa.
Yung dalawa?
Oo, pagka dalawa na naghahalo, ayun ang maganda dyan.
Pagdurog.
Pagdudurog na.
Ito, may lutunan pala na eh.
Anak ko po! Baka malaglag!
Ganyan yung maghalo ng kalamay, guys.
Ay, bata po! Dadalwa kilo!
Ah, ganun ba? Hindi, paano ba maghalo ng kalamay? Yan, ganyan guys.
Napuruhan.
Maghalo ng kalamay, guys. Kita niyo yan, oh.
Ay, nako.
Paano ba yan? Ganito ba yan?
Malawali, di ba?
Yan?
Sasayaw yan.
Ah.
Sasayaw talaga yan.
May.
May kunting kembot!
Dapat may feel.
Ah, gan.
Kasi, ang tamo.
Gan. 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 Kita niyo kung paano gano'n halo ng kalamay.
Ano meron din ng
Ano to? Ano? Dinudukdok?
Pwede.
Mamaya pa yan dukdukin.
Mamaya pa!
Kahit ano.
Paikot-ikot lang.
Hindi pa nataktakin!
Hindi pa luto yan.
Papagas na asukal, peanut, keso.
Ganito ba talaga ito? Ayan, guys. Pagka ito'y malapot na malapot na, saka yan ano.
Pag natunaw na yung malagkit at
Saglit lang,
Ah, saka ba
nali.
utusok na si Ivan.
ito natutunaw?
Yung parang ano, paano kaya natutunaw yun?
Maiga na yan, maiga yan.
Ganyan ang paghahalo ng kalamay. Ha?
Di siya may tabihan, di.
Mga... Oh, yan, sa mga gusto magpahalo sa akin ng kalamay, pwede naman kayo magpahalo sa akin ng kalamay. Halo kayo. Halo kayo muna ng todo.
Kasi ikaw wala ka kasing drill maghalukay ng ano eh.
Tigasin eh.
Oo, tigasin ka lang eh, para. Ano?
Parang tuod.
Hmm. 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 Ha?
Kaya ano ka?
Ah, natutunaw talaga ano?
Luto na. Madudurog na. Luto na.
Totoo na oh.
Yung pagkatunaw, sumasama na doon sa asukal.
Ganun ba talaga?
Baka naman malaglag.
Pwede yan, ganyan.
<laughs>
Ano, babati-batihin yan.
Mabati-batihin?
Parang ito.
Ganay.
Ha? Ikaw na. Baka masunog.
Kumbaga dudurogin yung garapon.
Eh?
Okay, diretso.
Yan,
Ganyan lang.
Ganan, ganan lang yan. Nadudurog na yan.
Kahit madurog yan. Kahit nga pino yan eh.
Ah, dudurugin ba talaga to?
Paano yung dudurugin? Ganyan lang po.
Ayan, ganan yan.
Ah, madudurog siya ng kusa.
Hmm.
Ibig sabihin, luto na siya. Saka siya may sasama-sama.
<laughs> Makikita natin kung sino yung mga nagsasabi ng totoo.
Oh,
Ha.
Oh, hagis.
Ano bang lalagyan dyan?
Cheese.
Cheese? Yun, nilagyan ng cheese.
oh, Pinas.
Meron na yan.
Oh, wala, panghango.
May peanut na yan.
Ay, ngoy na to?
Panghango.
Di pa. Mamaya yan. Mamaya maganda ano, videohan yung malabanan, dalawahan.
Eh?
Oo.
Kulas ko to, no? Video mo ito na ulo.
Haluin mo, haluin mo, hukay. Buhatin ng tubig. Eh, ng tubig. Apoy.
Ba, oo nga, nakunat na ano.
Kanino to? Gigi. Kanino to? Derek Limon nakalagay.
Sige, haluin mo lang.
Ay, hindi baso ko liyo.
Ang kunat.
Wala pa yan, malambot pa yan.
Ha?
Malambot pa yan.
Putang ina. Oo, matindi.
Huwag mong titigilan yan, ha?
Ha?
Tigilan niya, baka yung masunog.
<laughs> Tutulog yan.
Ay, hindi nga.
Oo, huwag mong tigi-tigilan.
Titigilan yan. Kangalit niya.
Ah,
<laughs>
ayoko na. Nararamdaman ko na.
Nararamdaman mo na baga.
Ah.
Ah, videohan mo lang. Yung dalawa. Magandang videohan yan, dalawa. Dalawa na.
Dalawa na.
oh, ang galing.
Yan po, oh. Sundutin mo nga sa puwet para gumana. Kuya, sundutin mo nga sa puwet para gumana. Ah, yan pala ang sikreto noon.
Uy! Sunod-sunod daw.
Ang putang ina mo.
Uy, ang ulo mo.
<laughs>
Lagyan mo mantika yan, eh, lagyan mo.
Ganyan pala.
Para hindi mahirap haluin. Ay, ito mo, kamay, oh, puro margarine na. Puro margarine na. Eh.
Galing ano?
Kanino kalamay yan?
Sa amin, dito kay Esther.
Ganun pala yun, ano.
Ganun pala, pag natunaw na pala, ganun. Tapos, wala, tatanggalin ng gatong.
Ay, may takbo na yan.
Pero may gatong pa siya sa ilalim.
Totoo pa.
Kontik ng kontik lang.
Gusto niyo masarap?
Hmm.
Ano? Aray. May karga pa.
Oh, patay dyan.
May karga aray.
Ala, yung go. Ganyan.
Diabetes.
Kaya dapat pala talaga dalawa.
Oh, mali na. Pare, diabetes. Aba.
Oo, hindi talaga nagbigay ng palutang.
Anong palutang?
Wag naman ah.
Wala nang lulutang eh.
Wala rin matitira. Talaga wala si Bunso.
Ilang kilo ba ate Marites?
Wala na, wala pagbunso.
Marites, ilang yan?
Wala talagang pang bunso eh.
Ilang kilo yan?
Oh, siya eh.
Dalawa. Ha? 2 kilo.
Oo, dalawa. Oo.
Babalik kami, babalik kami. Halo niya, kakaganyan.
Madami din ano.